Guys, samahan nyo kami. Papunta tayo doon sa binebentang subdivide beach lot dito sa Guinyangan, Quezon. Bali dyan, simula town proper ay nasa 20 minutes po ito. Then ito po yung dadaan natin papasok. So ito po yung area niya. Ano yan, no? Flat land po. Ito na po yung kabuuan ng property. Yan po yan. 100% flat land po yan. Then dito sa area naman, may signal po dito ng cellphone. Pasok ang sasakyan. Then sa kuryente, may linya na din po ng kuryente. Sa tubig ay meron na din po. So kung naghahanap kayo ng bakasyonan na beach, ay dito na po yan. Dito po yung beach front niya. So ito po yung kanyang property. Ayan po yung development na ng kanyang kabuuang property. May mga tinatayo na po doon mga bahay ng mga nakabili. So dito po, open area po ito. Ito yung nasa 6,000 mahigit square meter kasi lalagyan po dito mga swimming pool po. Tapos mga cottage pa po dyan. Yan doon po yung may available lot. Tapos yung dito sa likodan, meron din po diyang available lot. Papakita ko po yung beach front dito ang available pa. Yung lot number 9 ang available. Po, pinapalinisan na ng mga nakabili po ng property dito. At nagtatayo na din sila po ng mga pang transient house. O, dito po, 2,000 square meter pa po ito. So yan, simula niya sa flag hanggang sa flag na kabila na yon, ang frontage po niya. So ito po, lilinisin lang ito kung papalinis niyo po. Then doon po sa dulo, ang kanyang daan po. May right of way po doon. Napasok ang sasakyan. Ayan, doon po sa kanto yan, sa dulo doon, sa may flag na doon. Ayan, yung kadikit nun ang kalsada po dyan. Na daan po. Na ito, kabuuan po ito 2,000 square meter. So pwede po kayo mag-avail dito ng 1,000 square meter. Hatiin po ito sa gitna para may frontage. So ang front po niya, so ayan po, may mga bakawan. So para din naman safety tayo sa mga malalakas na hangin, kung bumagyo man.
Meron tayong safe zone. Ayan, baka wala yan. Hindi naman po kasi pwede yung putulin. Pero dito, magandang hangin, sariwa. So madami na mga nagtatayo dito mga kanilang bakasyonan sa mga family gatherings nila, ano nila lang sa event. Yan. Ito na lang po kasi yung available niya. Beachfront naman po ito. Linisin lang po din ito kung sakali. Then yung ibang lote, sold na po kasi yan. Papakita ko po sa inyo yung mga development po ng ibang nag-avail po dito. So ngayon po ay hibas pa. And medyo mahangin. Pakita niyo po, may nagawa ng tree house. So ang bongga nila nun, no? Nag-a-adventure. Ayan, tree house. May nagawa ng tree house. So dito, ito laki nito, oh. Oh, may mga cottage na. Ito yung pinagtutunan na dito, nagagawa sila ng kanilang deep well. Ayan. Diba na, ang bilis lang linisin. So doon pa, tingnan natin yun natin sa kabilang area. So ganyan po buhangin niya. Doon sa portion na yun may mga bato-bato. So kagandahan lang po talaga dito sa area ito. Pag gusto niyo muna mag-relax, dito pwede niyo maging takbuhan. Ayan. Ito, linisin pa din po yan eh. Meron na po may-ari niyan. So ganyan po lahat ng mga style niyan. Pero kapag nalinis na, ganun na. So lalo na yung area po dito. Kita niyo. Nagawa ng kubo. Ayan po. Dito, yung mga buhangin dito. Po. So ayan. Yung mga nakaabili din dito po. Nililinis na po talaga nila. Then tinatayo na po nila ng mga bakasyonan. Yung kabila doon, nilinis na din. Yan, hanggang doon po na sold out na po ito. Ang available na lang po natin ay yung lot number 9. Yan po sa kabilang area.
Maganda naman yung kanyang area. Dahil gusto mag-relax, dito ang magandang puntahan. Ayan. So narito po, daan po ito. Simula sa labas, pa straight yan doon, daan. Tapos pa straight po dito. So ito, lakadin natin yung kanyang 4 meters wide. So ito po yung likodan. Nandito po yung daan ng sasakyan. Tinatambakan na din po nila at dinadasik. So yan na po yung property. Kung mabibili niyo po yung 1,000, tapatan na po yun. Harap ng dagat at harap din po nitong kalsadang gagawin po. Ayan. O kagaya po nito, 2,000 square meter yan. O yung harap doon ng dagat, tapos dito yung kanilang approaching. Yan. So malapad naman po yung kanyang ano po, kahit truck pasok. So malapad po ito, hindi tinipid. So yan. So ganun din po mangyayari dito sa lot number 9 na available. So yan na lang po ang available na may beach front po na 2,000 square meter pa po. May mga muhon na po yan. So yan, simula dito tapos hanggang dun. So pwede itong mahati. So ito yung kalsada. Then ito na yung ano, tapatan po yan, 1,000 square meter. Pwede yung kalahati o yung 2,000 ang i-avail nyo. Ayan. Ito ang kalahati po niyan eh. Ito. Simula dun. Tapos dun. Yan po ang kalahatian niya. So kagandahan nga po pag 1,000 square meter ang na-avail nyo ay tapatan na po. Kalsada tapos beachfront. Pwede nang paglagyan ng bahay. Bakasyonan. So kung pupunta kayo dito, about sa transient na pwedeng tulugan, may available naman po tayong tulugan para kahit papano pag bibisita po kayo ay magdala na lang po kayo ng gamit at i-reserve po natin yung tulugan po para may pag-stayan po kayo. Para kinabukasan, pwede na ulit kayo magbiyahe po. Para hindi po kayo gabihin sa biyahe.
So bali dito po, yan ang frontage natin, mga bakawan, buhangin, yan. Yan naman po ay buhangin. So pag mag-stay po kayo dito, pwede po ito. Dito tayo mag-stay po. Kaya gamit na lang ang dadalhin para hindi po kayo gabihin sa biyahe kung sakali. Yan po, lagi naman yung nililinis po.
Kung nagustuhan niyo po itong property ito, i-message niyo lamang po ako sa aking number. Available po yan sa WhatsApp at Viber. O kaya naman sa aking Facebook account, Peter Purificacion Olayaw. At huwag niyo rin kalimutan mag-subscribe para lagi po kayong updated sa aking mga bagong upload na property. Baka sa kasunod na upload ko, ayun na ang farmland na hinahanap mo. Yun lang, maraming salamat sa panonood.